Hello po ulit mga kaaspo. Tutuloy na po natin yung ating binubuong uh, short, ang ating ginagawang short. Uh, nakaraan, yung pagbubulsa ng ating likuran, ito po yun, at yung pagbubulsa ng harapan. Yan. Ngayon naman po, uh, atin ang bubuuin. Tawag po rito ay side close o side seam. Ito po ay likod. Papatong lang po natin itong harapan. Yan. Uh, pag nagbubuo po tayo ng pantalon o short, lagi pong ilalim ang likurang bahagi at nasa ibabaw po yung harapan. Yan, ipapasada na po natin mga kaaspo. Ayan po mga kaaspo. Uh, itahin na po natin yung tagiliran. Uh, ito naman po, tatagpuin naman po natin yung sakang or crotch niya. Tatapatin nyo lang po yung, yung joining ng uh, front seam saka back seam. Yan po. Yan, seam to seam siya. Uh, tapos tatahin na po natin. Yan. Yan po mga kaaspo. Tapos na yung, buo na po yung ating short. Pabalik rin, papakita ko po sa inyo. Ayan po. Ayan. Buo na po. Ayan. Buo na ating short. Uh, yun ang pong susunod natin gagawin ay ikakabit po natin yung uh, waistband niya na may garter.